I'm a loyal seafarer. Of course, palagi akong nag-update kay misis kung saan ako pumupunta. So, nasanay na talaga ako guys na mag-update kay Winky kung saan ako pumupunta. Kahit na tulog siya, ina-update ko pa rin palagi para at least pagkagising niya ay mabasa niya yung mga updates ko at um, malaman niya kung ano yung pinagagawa ko para hindi siya mag-overthink kasi yung misis ko guys, um, overthinker. So, <clears throat> sa akin, um, it is my job na hindi maggawa ng something para i-trigger yung pag-overthink ng Winky. Kaya every now and then nag, mm, nag-update ako sa kanya. So kanina hindi ako masyadong nakapag, ano, nakapag-chat sa kanya. Dito na lang kasi may free wifi dito. So <clears throat> hindi deserve sa mga misis natin na mag-overthink. So, um, it is our job as ano, husband na hindi natin, um, hindi natin bigyan ng trigger o hindi natin bigyan ng something, hindi tayo gagawa ng something para mag-overthink yung misis natin. So palagi tayong nag-update, nagsisend ng picture, tapos kahit natulog, kahit na hindi online. So nasanay talaga ako kahit dati pa. Mm, yun sa barko nga, um, sa pagtatrabaho, coffee break, lunch break, lahat ng break pagkatapos ng, um, trabaho at before papasok ng trabaho, talagang nag-update ako niyan. So let's love our wife guys kasi yan yung pinaka best na binigay ni Lord sa buhay natin as uh, mga lalaki. So more uh, they are more precious than gold or ano pa dyan. So dapat mahalin natin at bigyan natin ng peace of mind.